Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Isa na sa mga tinatangkilik ng mga Pinoy tuwing papasok ang panibagong taon ay ang gawain o maging ang produkto na nagdadala daw ng swerte. Kaya naman ayon sa Chinese Feng Shui, narito ang ilang mga maaaring gawin bilang pampaswerte sa pagpasok ng bagong taon. Kung ano ang mga yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Mga pampaswerte ngayong twenty twenty-four ayon sa Feng Shui, alamin, hindi mahal ang maging maswerte. Yan ang pahayag ng Feng Shui expert and consultant na si Michael De Mesa ngayong pagpasok ng twenty twenty-four. Dahil sa murang halaga daw o kahit sa loob lang daw ng bahay, marami raw ang pwedeng magamit bilang panghatak ng swerte, tulad na lang ng Prosperity Bowl na inihahanda tuwing besperas ng bagong taon.
Okay, so ang Prosperity Bowl, it symbolizes kaunlaran, swerte, tsaka kasaganahan.
Apo.
So meron tayong mga bagay sa bahay na pwede natin gamitin.
Ang gamitin.
Katulad ng bigas. So gamit lang tayo noon, twelve pieces of eggs, and then perang papel, pulang laso, and then twelve pieces of chocolate coins, ampaw, and then, syempre, pinakamahalaga, yung bowl na paglalagyan natin.
Mm. Apo. Mm. Yung bowl. <laughs> Apo.
Dagdag pa ni De Mesa, sa mga nilalaman daw nito, ang bigas daw ay sumisimbolo sa kaunlaran. Ang labing dalawang itlog ay sumisimbolo naman sa labing dalawang buwan sa isang taon at pagiging buo sa twenty twenty-four. Coins para naman sa dagdag swerte, pulang laso para sa proteksyon, odd number na piraso ng perang papel na sumisimbolo naman sa young numbers, at angpao. Maliban sa Prosperity Bowl, nabanggit din ni Master Michael ang kahalagahan ng labing dalawang prutas na bilog sa hapagkainan, maging ang lucky color of the year. Sa ating mga Pinoy, parang tradisyon na yan eh.
Opo.
Oo, pero sa Feng Shui, wala naman akong ganun na ano.
Opo.
Pero pagiging tradisyon, ibig sabihin lang nun, yung twelve fruits, it um, symbolizes ng richness and everlasting prosperity.
Mm.
Yun lang naman, kaya dose siya in twelve months.
Opo.
Tas bilog, everlasting, walang tigil yung ikot. Kaya bilog na prutas dapat ang hiyain ninyo.
Opo. Ah.
Uh, for the damit natin sa pagsalubong ng bagong taon, maganda ang magsuot ng kulay pula.
Mm. Pula.
Maroon, pwede po ba yung maroon?
Ayun.
Pasok po ba to?
Maroon, oo.
<laughs> Mm.
Shade of any red po. Napakahalaga niya. It's a happy color din kasi. Pero ang pagbabasihan dyan, kung tatanungin ng iba, bakit yung iba naglabas ng peach or ng up, oo, yung ganon.
Ah, peach fuzz po ang tinatawag.
Parang nilabas yun ng Pantone Company.
Opo.
It's for fashion.
Dagdag pa niya, ang ideya ng polka dots naman bilang pampaswerte ay tradisyonal lang din na nabuo ng mga Pilipino at nagbigay rin siya ng opinyon tungkol sa pagtalon at pagpapaingay sa pagsalubong ng bagong taon.
Sa akin, pag tumatalon ka, you expel all the negative feelings. Yun lang yun. Oo, parang sa ilang segundo nung pag twelve midnight, di ba tatalon ka?
Hmm. Opo, opo.
To expel all the negative feelings.
Para mataboy yung mga negative.
Yes, yun lang yun.
Maliban dito, dapat din na siguraduhin bukas ang mga ilaw sa bahay at puno ang mga imbakan ng bigas o tubig para maiwasan ang scarcity sa buong taon. Paalala naman ni Master Michael, hindi ibig sabihin na magiging challenging ang taon mo ay mawawalan ka na ng pag-asa dahil nasa sarili pa rin nating mga palad ang tinatawag na swerte. Samantala, iba't iba mga paniniwala ng mga Pilipino pagdating sa usapang swerte lalo na tuwing magbabagong taon. Kaya naman makikita natin ang effort ng mga Pinoy sa paggawa nito. Halimbawa na ang paghahain ng twelve round of fruits sa mesa. Ngunit may isa pa palang mainam na pampaswerte na maaaring gawin ngayong twenty twenty-four. Ayon yan sa Feng Shui expert. Alamin natin yan sa EXPERT'S OPINION na ito. Numerong one six eight, maswerte sa twenty twenty-four ayon sa Feng Shui expert. Napakaraming mga paniniwalang Feng Shui ang mga Pinoy tuwing sasapit ang bagong taon, tulad na lamang ng pagtalon upang tumangkad daw, at ang pag-iingay naman o paggamit ng fireworks upang maalis naman ang negative energies. Ngunit may isang kakaibang paraan sa Chinese Feng Shui na hindi gaanong pamilyar ang mga Pilipino, ang paggamit ng numero o halaga sa pera na one hundred sixty-eight o one six eight. Sa panayam kay Feng Shui expert and consultant Michael De Mesa, nabanggit nito ang kahalagahan ng paglalagay ng eksaktong one six eight pesos sa loob ng ampaw.
Bakit one six eight? Kasi ang one six eight sa Chinese, it's Yi Lu Fa. Ibig sabihin nun, fortune all the way.
Sa pagbuo ng nasabing halaga, ayos lang daw na magkaroon o maglagay ng mga barya. Matapos naman ang bagong taon, dapat daw na itabi ang pera sa loob ng ampaw at dapat na ideposito sa bangko pagsapit ng February four.
Questions. Alam mo, laging yung teaching sa mga client namin, yung one six eight, i-deposit mo siya sa bank mo para makikita doon, magre-reflect yung one six eight.
Opo. Bangko, okey.
Parang fortune all the way doon sa bank account mo.
Hmm.
Kailan mo ito gagawin? Kailan mo siya i-deposit? February four. Because it's a Lichun Day or the start of the spring season sa Chinese calendar.
Kung sakali naman na wala kang bank account, may mga alternatibong paraan naman daw para mapanatili ang swerteng hatid ng numero o halagang one six eight.
What if walang bank account? Sasabihin sa'yo, no?
Opo, opo, paano po yun?
Pwede yun sa online transfer kung meron kayong online wallet or sa Alkansya.
Hmm.
Hindi na maiaalis sa mga Pinoy ang pagkakaroon ng mga paniniwala, lalo na tuwing papasok ang New Year. Isa na riyan ang usong-uso at malamang ay marami na sa atin ang todo check ng ating mga zodiac sign sa social media kung suswertehin ba tayo o hindi ngayong twenty twenty-four. Kung kaya upang malaman ang ilang mga zodiac signs na posibleng tamaan ng swerte ngayong taon, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Lucky at unlucky Chinese zodiac signs ngayong twenty twenty-four? Alamin, ayon sa Chinese zodiac calendar, ang twenty twenty-four daw ay Year of the Wood Dragon at isang transformative year para sa lahat. Ngunit tulad ng katanungan ng karamihan, sino nga ba ang inaasahang dapuan ng swerte ngayong taon? Kaya naman narito ang top four luckiest zodiac signs ngayong twenty twenty-four mula sa Feng Shui Master and Consultant Michael De Mesa.
So top four natin, Year of the Goat.
Goat.
Okay. Top three natin, Year of the Snake.
Okay po.
Top two natin, Year of the Ox. And ang pinakamaswerte, Year of the Pig.
Bagamat Year of the Wood Dragon ang taong twenty twenty-four, bakit nga ba pinakaswerte ang mga isinilang sa Year of the Pig?
For the past years, Sir Ron, hindi ganun kaganda. Pero ngayon, ang dami nilang auspicious stars. Nasa kanila sa Emperor Star. Yun yung pinagbabasihan namin.
Mm.
Kapag maganda ang stars mo, yun yung mga nasa ranking natin.
Samantala, ang mga ipinanganak naman sa Year of the Dog, ang pinakamagkakaroon ng challenging year dahil nagka-clash daw ito sa dragon. Paglilinaw pa ni De Mesa, hindi dahil Year of the Wood Dragon ngayon ay indikasyon na ito na suswertehin din ang mga ipinanganak sa Year of the Dragon.
Ang Year of the Dragon, rank eleven siya sa amin.
Mm.
Oo. Ganun naman lagi, Sir ROVHIC. Kapag ang year mo at ang taon natapat, hindi ganun kaganda.
Mm. Natapat. Mm. Samantala, dagdag pa ni De Mesa, bagamat challenging year para sa ilan ay hindi ibig sabihin na malas ka na sa buong taon, kundi nasa sariling kilos mo pa rin ang tinatawag na swerte. Dahil sa pagsalubong ng bagong taon, talagang puno tayo ng mga pag-asa at plano. Ngunit alam nyo bang ayon sa Chinese Feng Shui, magiging challenging pala umano ang twenty twenty-four para sa atin. Kung ano ang paliwanag at paalala ng isang Feng Shui Master, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Takbo ng taong twenty twenty-four, magiging challenging ayon sa Feng Shui. Paniguradong marami na naman sa atin ang nagtatanong kung ano nga ba ang dapat nating asahan ngayong taong twenty twenty-four, kung tayo ba ay suswertehin o mamalasin. Kaya naman ayon sa panayam kay Feng Shui Master na si Michael De Mesa, ang twenty twenty-four daw ay isang transformative year.
So for the twenty twenty-four, um, lahat tayo expected natin na magkakaroon tayo ng transformative energies.
Opo.
So ibig sabihin nito, kasi we are shifting on the period nine.
Ang period eight, natapos na siya ng twenty twenty-three. So ang period nine naman po, start siya ng twenty twenty-four hanggang twenty forty-four. It's a twenty-year cycle po. So ibig sabihin lang nito, magkakaroon tayo ng shift or ng changes.
Kung saan sa pagbubukas raw ng panibagong twenty-year cycle ngayong twenty twenty-four, tila hindi raw magiging maganda at smooth at magiging challenging daw ang taong ito ayon sa mga feng shui experts.
And then kung titignan mo naman po ang natal chart ng twenty twenty-four, it's imbalanced chart.
Mm-hmm.
Hindi maganda. Marami nagsasabi na worst chart siya sa mga Feng Shui master.
Sa kabila nito, nananatiling positibo si Master Michael na bagamat magiging challenging ang taong twenty twenty-four, nakasalalay pa rin daw sa bawat isa ang swerte o pagkatupad ng ating mga hinahangad. At dahil usapang twenty twenty-four na rin lang tayo, hindi na mawawala sa ating sistema at naririnig ang mga salitang magda-diet na ako o kaya ay hindi na ako malilate. Yan ang mga walang kamatayang New Year's resolution. Kaya naman, marami ang nagsisimula, ngunit marami rin ang hindi nakatutupad. Kaya naman may ilang tips sa mga eksperto upang tulungan tayo na matupad ang ating mga New Year's resolution. Tutukan yan sa EXPERT'S OPINION na ito. Tips upang matupad ang iyong New Year's resolutions. Alamin, nakaugalian na ng mga Pilipino o maging ng kahit sino na tuwing paparating ang bagong taon ay magkakaroon ng tinatawag na New Year's Resolution. Ito ang nagiging patok na gawin bilang reset o fresh start sa panibagong taon sa sistema na nakagawian ng isang tao. Ngunit sa katotohanan ay marami rin ang hirap na ma-achieve ito o sundin ang goal na ito. Ayon sa isang pag-aaral ni na Norcross, J C et al., isang medical professor at clinical psychologist, lumabas na seventy-seven percent sa mga taong mayroong New Year's resolution ang napapanatili ito sa loob ng isang linggo, ngunit bumabagsak naman sa forty-six percent pagdating ng isang buwan. Kaya naman narito ang ilang mga tips upang ma-motivate at matupad mo ang iyong New Year's resolutions, lalo na ngayong taon. Ayon sa American Psychological Association o A P A, ang pagpapost daw sa social media ng iyong New Year's resolution ay isa sa mabisang paraan ng motivation at upang maging accountable ka. Ito raw ay para ma-challenge ka na gawin o tapusin ang iyong goal dahil sa mga taong malapit sa iyo na supportive at rooting for you. Ang pag-share din daw ng iyong goal sa iyong kaibigan o kapamilya ay malaking tulong upang maging support system mo sa iyong journey. Ayon naman kay Lynn Bufka, isang psychologist, start small dahil upang maisakatuparan mo ang iyong nais ay mahalaga na pumili lamang ng dapat mong unahin at huwag pagsabay-sabayin. Maaari ka raw na magsimula sa pinakamaliit o pinakamadaling resolution upang madali mo ito na gawing habit at ituloy-tuloy. Ugaliin mo rin daw na magplano, maglag o maglista at itrack ang iyong progress sa mga bagay na natapos o nagawa mo na upang magsilbi ring motivation sa iyo ang magpatuloy pa. Isa rin na huwag mong kalilimutan ay ang pagbibigay ng reward sa iyong sarili Malaki man o small wins yan, it is still a win, kaya deserve mo na bigyan ng something as compliment ang sarili mo. Panghuli ay ang pagiging realistic. Madali mong matutupad ang isang bagay o goal kung alam mo mismo sa sarili mong kaya mo ito at hindi dahil sa napipilitan ka lang. Mahalaga na magkaroon ka ng motivation, good support system at panatilihing maging positive upang ang iyong New Year's resolution ay umabot hanggang sa pagtatapos ng taon. At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC Manuel. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.